Mayong hapon, na kinigin yung GMA Regional TV, Balit Bisda, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadampan sa mga bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako ang mga nagunang balita ang kamay nundano sa Central o Eastern Visayas. Pag live sa GMA Complex sa Akwens tubo ako si Alan Domingo. Pinlabhan kasaba sa mayon, ang social workers sa Basak lapu City, kansan lima kakabanay, apil ang uyab sa iyang anak beneficiary sa SAP. Tagapan ng gilid na silang unwa mo yung tagaan ng hatag na sa subdivision. taga ang tres talisay ang ikaupat nga COVID-19 positive sa Talisay City. Sa labing unang higayon, yakong kapistahan sa patron sa Mandawi City, nagmingaw. Bukirang barangay sa Cebu City, na abdan o gayuda, pagpanghatag hapsay rak o may mobile market pa kapin 50 ka mga numero sa siyudad sa Rapunlato, nga ang Uban City Hall employee ni Oni sa dawat sa sap inahan patay human giluba sa anak nga ang naburyong emergency room sa Eversley Child Sanitarium gisirhan una pipila ka mga personnel gipang quarantine ang mga sakripisyo o pagantos sa mga inahan nga angay gayong saluduhan social worker kan Limania Kamagabanay, nalakip sa talaan sa social amelioration program gipatawag nila po lang po si Mayor Junard Ahong Chan apan ni Barog nga wala sa kasayuran kabahin ni si Chelo Valiana sa report